Hello! Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo System, Guru Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa korporasyon. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ito. Iminumungkahi naming tingnan ang bawat parameter ng kumpanyang pinag-aralan ng mas detalyado. Ihahambing namin sa iyo ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon. Tilray Brands Inc., ticker, TLRY. Ang pagsusuri ay batay sa impormasyon mula Agosto 15, 2025. Ayon sa klasifikasyon Guru Markets, kumpanya Tilray Brands Inc. nabibilang sa subkategory Narco-Food, 26 na organisasyon ang nakikilahok sa pagsusuri. Titingnan natin ang mga huling solusyon sa pagtatapos ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay -2 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 2.2 puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong stock market sa kabuuan, makikita mo na ang average na resulta para sa buong market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa isang minus na rating, 2 puntos para sa Tilray Brands, Inc. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya Tilray Brands, Inc. at pagbabahagi ng subkategory, makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga stock Tilray Brands Inc. nagpakita ng dynamics ng minus 33.4%. Kumpara sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 27.7%. Market capitalization ng isang korporasyon Tilray Brands Inc. nagkakahalaga ng US dollars 1.31 bilyon. Na may market capitalization na US dollars 725 bilyon, ang subkategory ay. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 1.55 bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay 176 bilyong dolyar. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balanse, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Tilray Brands, Inc. Sa subkategory kapag tinatasa ang halaga ng stock market ay 0.18%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 0.879%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti 1 puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga obligasyon sa utang na US dollar 0.342 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay 22% ng kapital. Resulta sa mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, mabuti 1 puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay 0.
Ang average sa subkategory ay 24.3. Pagsusuri ng presyo ng stock sa ratio ng tubo ng kumpanya kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US dollars 2,178 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 1.6. Ang average para sa subkategory ay 3.5. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 830 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang margin ng benta ay minus 267.6% na may average na 14.6% sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 0.743%. Ito ay 313% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay $457,000. At para sa subkategory na $1,886,000. Pagtatasa ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus 769.4 libong dolyar. Average ng subkategory, US dollars 77.7 libo. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US dollars 289,000. Sa subkategory na $533,000. Pagsusuri ng dami ng benta sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay 17.6% na may average para sa subkategory na 1.2%.
Tagapagpahiwatig RE 14 na nagpapakita ng antas na 76% para sa kumpanya Tilray Brands, Inc. Habang para sa subkategory ang RC level 14 na ay 54%. Ang kasalukuyang stock valuation ng kumpanya ay nasa US$1.17. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$0.86. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng mga pagbabahagi Tilray Brands Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng sell trade sa US$1.18 kada share. Bukas ang deal dahil medyo mahina ang valuation at price trend ng kumpanya. Ang valuation ng kumpanya ay isinagawa gamit ang valuation method, ang Akim's Index. Ang take profit ay nakatakda sa 0.73. Ang stop loss ay nakatakda sa 1.63. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong sarado ang order sa pagtatapos ng session sa Setyembre 14 na, 2025, o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, YLIN ay ang pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang basic o ang pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa huling presyo. Salamat madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.